Dumating na tayo guys sa Pearl Farm. Baka ganda. Talaga naman, parang tinamad ako dumaan, Dale.
2795 yung tatlo, diba? Gawin natin 2650.
What? Kaya kainunan niya tayo, na may panumbat siya eh, no?
Diba? Balikan natin yung coin.
Boss, alas lang kutob ko. Ikaw boss ha? Okay.
Another batch, another geng.
Ano yan, sisilip mo dyan? Mami, ano? Mami. Sotanghon. Ito, konji. Konji na lang eh. Hindi na puno. Hindi na puno. Lalaki, hindi naman ako rabbit. Another watch! Another watch! Yes, nakita mo, nag-jacket ako kasi lamig na, umulan.
Umulan.
Kaya nag-jacket ako, men, no?
Okay.
Alam mo, saan tayo papunta?
Saan tayo punta, Bo?
Punta na, punta tayong Davao, men. For the first time, pupunta tayong Davao City, guys.
Yung kasama natin, Bo.
Buong tropa, paring Relly, paring Cholo, paring Rai.
Morning. Wala naman.
Wala. Absent, boy. So yun guys, bibisita tayo kay Swiss Perpetual. Alam ko, susurpresahin niya tayo kasi may pupuntahan daw tayo resort na maganda. Today guys, wala tayo masyado mga multiple deals pero marami tayong dala kasi ang purpose ko talaga dito guys, gusto ko magpahinga, gusto ko magbakasyon din. Hindi lahat yung mga ano naman, ha? Wala pang benta yun.
Sleeping time. Good night. Happy Makoy.
037 PRNG 281 bound for Davao.
Bossing, good morning.
What's up? What's up? Good morning.
Ito na kami sa Davao.
Nice, nice, nice.
Saan tayo magkita, boss?
Dito lang, labas lang kayo.
Never mo kami pinabayaan, boss. Kita-kita tayo dyan. Ay, tropa. Kamusta ka na? Salamat. Salamat po. Ten, ten, ten. Alam mo, pare, Davao City, isa sa mga pinaka-safe na lugar yan. Tignan mo.
Talaga ba?
Oo, tayo tingnan mo. Ayoko. Sige. Di mo wala yan. Tignan mo. Yan na, pagbalik ko, diyan pa yan.
2 hours later.
Oh, boy. Safe nga.
Nga.
Sa'yo eh. 2 oras ako nasa loob.
Safe nga.
Bukas na sila, pare.
Ikaw pala kasama namin dito.
Oh, welcome. Welcome.
Welcome to Davao!
Bro, pogi. Malayo pa lang. Natanaw ko na. Ang gandang lalaki ni paring Klein. You know.
Good morning, brother.
Good morning.
Okay.
Welcome to Davao City. Iba rin na yung hangin. Amoy durian.
Wharf muna, tapos from Wharf, diretso na Pearl Farm.
Yan na, magbabangka tayo, boy. Thank you talaga. Saya-saya ko.
Don't worry, don't worry. I got you guys.
Tangina. Thank you. Kita bro.
I got you guys.
Okay guys, dumating na tayo sa port. Dito tayo sasakay ng bangka. Sakay, sakay, mga kaibigan ko.
Oy.
Ganda ng boat natin, oh. Nandiyan na ba yung snorkel ko?
Welcome to Davao!
What can you say about the place?
Very relaxing, calming, the sun is shining, the sea's calm. I love my friend.
Good morning, good morning mga idol. At dumating na tayo guys sa Pearl Farm. Baka ganda. Talaga naman, parang tinamad ako dumaan, Dale. Hello! Ayan o, lime juice. Ano ba ang lime juice? Eh, may panpang ako ah.
Ang lime juice ay maganda sa katawan.
Welcome, welcome.
Crispy tapa. Oo.
Paano mo nalaman taho yan?
Eh, alam mo, ayun o. Tahong. Alam mo, tahong. May malupitan yung tahong eh. Panalo. Kuha tayo ng tinapay. Pandesal.
Gagawang videoan.
Eh, pre, pag ginawa ko, touch move na yun. Diba?
Ayan.
Butter. Punta tayo sa room natin. Ang kwarto, mga Ay, ba?
2 days drive.
Ayun. Okay natin mga gamit, mga living things.
BRB.
BRB. Mamaya ah. <laughs> Ayun guys, at nakapagpahinga tayo ng konti guys. Time check, 11:40. Ayun tayo, relax tayo sa front beach. Makikita mo, para libutin lang natin kung ano bang meron dito. Sabi ko sa inyo guys, ang trip na to, medyo kalmado lang to, no? Medyo relax. Diba, ikaw kaya mag-enjoy, di ba? Yung pahinga din. Oh, pahinga muna tayo guys. So nakarating na tayo sa ating balay, balay, balay. At time check, 1:35. Alis tayo ng 3, punta tayo ng Davao City kasi nasa Samal tayo, nasa isla tayo. So pahinga muna tayo.
Yes! How are you doing? Let's go! Pabibo.
Guys, time check, 3:45. Papunta tayo sa port. Babalik tayo ng Davao City. Ganda talaga dito, no? Masabi mo sa lugar?
Ayos!
Swiss Perpetual yan. Never tayo pinabayaan talaga. HP number 1 guys.
Black car, party in the backyard. Panpak, ito yung tawag dito, kulintang. Bayad tayo dyan, boy.
Ganda ng araw.
Ayaw pumunta.
See you again, Pearl Farm!
Nakarating na tayo after 25 minutes. Guys, so time check, it's 4:20. Mamaya magdadandel tayo with Boss Klein. So may mga dala tayong watches sa likod. Pero kasi bago lahat guys, meron na akong bibiling relo sa kanya. It's a Patek Philippe 5711 Blue Dial. So ito yung event guys na pupuntahan natin. It's a art gallery. Sponsor din, no? Swiss Perpetual. Wala si Gentry. Mga sa likod. Tumaas tayo sa loob. Ma'am, Yorlino. Ganda rin ito ha.
Hi, Andy.
Sorry, this is How are you?
Nice to meet you.
Gerald, this is Sir Andy, the organizer, the brainchild of all this.
Thank you very much. I'm a fan of all the things you guys do. Yeah, I watch all the time. <laughs> Welcome to Davao.
Ganda, ganda. Ay, tama ko yung parang pagiging professional ko. Kaya lumabas, di ba?
Thank you. Nice to meet you in person.
Ay, salamat po. Tamba. Swerte sa mama at sa papa. Ano? Ay! Nakatulog ako. Pala boy. O so yun. Punta na tayo kay Swiss Perpetual. Bibisitahin natin siya. Dandila na. Nandito na tayo kay Swiss Perpetual. Ganyan bumaba ang mga tunay na lalaki.
Pilay ka lang.
<laughs> Hello! Gandang gabi po.
Guys, meet Kim.
Hi, Kim. Pareng G po. How are you from Gentry?
Hi! I guess the vlog.
What did you say, my friend?
Same, BGC vibe. Feel at home, feel at home.
Parang lobat ka na. Lobat ka na ba? Hindi pa.
Hindi.
<laughs> Parang may mga kulang ako nakikita, boss.
Naka-standby mode lang tayo.
Kulang ka na sa paninda. Sino ko yung tumala, boss? Sige, ako muna yung bibili.
Ito na.
Unpolished?
Unpolished. Ever since 2016, first owner.
Sure? Personally, kilala mo yung may-ari.
100%.
5711, guys. My dream watch. Kompleto to, boss, ano?
100%.
Gusto mo ba, boss, habang nandito to, para hindi boring, ilabas ko na rin attache case ko.
Wala naman tao dito. Oo! Yun yung gusto ko namin makita. Oh, see?
Ten, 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 eh.
Sabi ko nga.
Okay to. Alam, hindi okay, boss. Siguro merong few dyan na sakto lang yung price, pero meron okay talaga. Ito, for sure, i-offer ko sa'yo. Ito yung sinasabi ko sa'yo. Ah, di ba?
Full gold.
Pantier.
Kim, perfect! Now we can use the weighing scale. Can you get it for me? Suotin mo muna yan. Ayan.
Dream watch ko to, boss. Sa totoo lang. Way back 2015 or 16, nangarap na ako magkaroon nito.
Ano naman yan?
Ikaw muna nag-offer. Ito, magkano gusto mo?
I'm asking 6.2 actually for that. Bigay ko na sa'yo ng 6 flat.
Doon,
Munga na yan.
Kaya lang eh. Tawad ako konti dito.
Kaya mo naman yan.
Pero siyempre, bibigyan kita ng magandang price dyan. Ito kasi, this is 395 for you.
Negotiate pa ako. Sige, mamaya na to. Shit, meron ako nito eh. Exactly the same.
Mura lang yan eh.
Magkano?
1,550.
Complete?
Complete. Nandiyan pa yung leather sa akin. Di ba? Ang ganda ko mag-price, client.
Ito, try ko. Gusto ko matry.
How much do you want na lang? Sige.
How much are you asking? Give me a price.
850. Ay,
2013 complete set? Tama? Actually, iunahin muna natin yung main deal natin. The Nautilus. How much do you want for it?
5.8. Hindi kaya.
I want to show you this. I want to show you this. You see this very fine bevels. May scratches nga siya. <laughs> Pag mapolish mo yan once, mawala yan. These corners. 1, 2, 3, 4.
Ah, yung sinasabi mo yung parang kanto niya.
Oo.
So, dyan mo malalaman kung unpolished yung watch.
Kanto. You notice all the Nautilus right now na naka-offer sa market.
Kalbo na.
Kalbo na.
Kalbo.
Wala na.
Fun fact.
2795 yung tatlo, diba? Gawin natin 2650.
What? 150 kaya? Hindi kaya. Sobrang hindi kaya.
140. Okay, balik tayo dito. 5950.
Kaya 5.9.
Dagdag pa isa. Ito, actually, pwede to. How much?
Best 600.
Pwede na.
Barya na yun. Sin, gusto ko lang happy ka. Bigyan mo na ito ng 5.9 then let's talk about the price pa.
Huling hirit, 5930.
5,920 game na. Ano yun to? Tapos bubuo na tayo dyan.
5920.
Okay.
I won't negotiate on this. 600, 15, 800 flat.
Game 600, game 1,530, boss.
600, 15.
Best ako dito. Wala eh, talaga so, sobrang 5.
Pwede 1520.
Bigyan na.
Baba na nun. 1520.
Sige na, boss, bigay sa'yo. For the love.
Ganun. Kasi may 22 eh.
Kaya kainunan niya tayo, na may panumbat siya eh, no?
<laughs> O, di ba?
Eto, boss, di ko kaya 800 to. 840 siguro pwede dito.
800.
Hindi kaya 800. Swear talaga. 830 last. Ako naman pagbigyan mo, boss. I love you, boss. Salamat sa support naman.
One last. Kim.
Me.
Do you like this watch?
Ano naman, easy
So, ito mo. So, ito 300.
Hindi kaya, boss. <laughs> Sobra below pa.
350.
Eto, boss. Yes, yes, no, no. 380.
Hindi. Hindi, ganito na lang for the love. Balikan natin yung coin.
Game. Coin flip. 360, 390.
350, 390 na! Sige na, 350, 390. Come on.
Kaibigan ko ba? O sige, boss. Eh, malakas ka eh. <laughs> Sino magtotoss? Ikaw ako?
I'll call it. You toss.
Ay, boss. Alas lang kutob ko. Ikaw, boss, ha?
Pwede pa i-cancel, boss, ha?
Okay.
Heads.
Nakabahan ako. 10, 7, 80. Ayaw ko na masyado ano eh, masyado sugal eh.
Yeah, actually, 390. Don't worry.
Okay, 380.
I'm a man of my word.
My call, 380.
390, 390. Sige na.
Kaya ako na 10,000 para sige nag-aaway.
Done.
Tingin mo. Oh, kuhanin ko na lang.
So guys, nabili sa atin 600, this 1520 para sa Daytona, sobrang mura guys. This is 830 and then ito guys 380 lang. Done deal tayo. Pero parang ano siya eh, trade siya eh. So nakuha ko to ng 5920, so tayo pa yung mag-a-add. So mag-a-add tayo ng 2590, so may balance pa tayo kay Swiss Perpetual ng 2,590,000. Boss, syempre hindi mawawala boss ang aming Done Deal hoodie. Ah, boss, may dala ako dalawang medium, isang black, isang green.
Uy! Ganda! Thank you, thank you. May stickers pa tayo.
Thank you. Done deal.
You guys visiting here is like, I greatly appreciate it, man.
Thank you so much, bro. Appreciate it.
So,
Bye, Kim. Thank you, ah.
Thanks. Nice to meet you. Yes. See you soon. <laughs> Bye-bye.
Bye-bye. Best friend! Oh. <laughs> Pauwi na tayo. Siyempre, pahinga-pahinga rin. Time check, guys. 8 p.m. na. Okay na ako, ah.
See you tomorrow.
See you tomorrow. Takot ka, bo?
Gusto mo, talunin ko to eh. Stop the boat!
Oh, ayan, guys. Ah, hilo ka rin. Hilo ka, pre. Pero nakalakad na ako. Guys, di ba? Ang biyahe, mahaba, bo. Nakapagod din. So, pahinga na tayo, guys. So, tomorrow, medyo relax lang tayo. So, wala tayo masyadong gagawin. Maximize natin itong hotel kasi ganda eh. Ayun, guys, pahinga na tayo. Sama ka pa ba sa kwarto? Sama ako, gagi. Sama ka. Welcome to Samal Island! Nakita ko ano, straight na straight. 1,130 game para at least may negotiation naman.
Ay, ito muna. Meron pa.
Eto, bilhin ko nga ng 1M.
Ah, grabe, hindi.
Ikaw, binigyan kita ang laking discount. Talagang kahit saan ako pumunta. It's a yes, yes, no, no na deal. And deal 570. Boss.